Dito sa Thailand ay uso ang marcot o grafting. Pinapractice nila ito palagi mga kaibigan. Kahit saan ka makapunta dito ay palaging ang kanilang mga tanim ay mabababa lang. Tapos may mga bunga na inaanihan na nila. So i-feature natin tong isang ito. Ito ay Chico ano. Yan, so itong Chico na ito napakababa lang nito. Yan. So around kwan lang ito. Around 4 feet lang ang taas mo galing sa baba. Yan, yan na yung baba. Tapos tignan natin hanggang dito sa taas. So around 4 feet lang ito. Itong Chico na to. Pero tignan natin, mayroon na siya agad mga bunga. Yan o. Yan, mayroon dito. Saan pa? Ito sa ilalim, mayroon na rin siyang bunga. Ito sa kabila, silipin natin. Ayan, mayroong bunga. Yan, yung bunga, may bunga rin doon. So napakaganda no, na gawing practice na sa ating pagtatanim ay magmarkot tayo or maggrafting kasi mas mabilis ang pag-aani. Hindi tayo kailangang maghintay ng matagal na panahon bago mag-ani, kundi ito pag na-practice natin, sa bagay sa atin dyan sa Pinas, pinapractice na rin natin yan ano. Pero hindi lahat. Dito kasi halos buong Thailand talagang ginagawa nila ito, ang grafting at saka marcotting. Kasi makakaani agad sila. Tapos mas mabilis bumunga yung kanilang mga halaman. Ito, tignan natin tong isa na ito. Ito ay suha naman. Yan, pero ito wala pang bunga. Wala pa siyang bunga pero ang ganda niya tignan, malago na siya. Yung dun sa kabila doon, yan, nung nakaraang March, yung isang suha doon na ganito lang rin kalaki ay mayroong bunga.